Magandang araw ho mga kamangyan. Ayan, so nagbabalik ho tayo din sa ating panibagong video. At tayo ho ay may sasagutin lamang na mga tanong. At meron ho tayong mga kaibigan na nagtatanong paano daw ho baga magsimula sa pag-aalaga ng RTL chicken. Magkano daw ho ang puhunan kung gusto nilang magsimulang mag-alaga ng kanilang sariling manok. Ay di gayon ho, tayo ay ipapaliwanag natin din kung magkano ang puhunan at marami hong nagtatanong dahil nakita nila sa post natin diyan sa Facebook na tayo daw ay nag-aalaga ng manok, which is totoo naman ho, tayo ay nag-alaga nitong RTL chicken dahil ang atin hong piggery ay hindi pa pwede lamnan ng mga baboy dahil ho ay may ASF pa rin sa Mindoro. O ay di ngayon ho ay para tayo ay mayroong pagkakitaan, tayo ho ay nag-venture dito sa panibagong negosyo, itong RTL chicken. Ano ga ho yung RTL chicken? Ito ho yung ready to lay chicken, yung mga nangingitlog hong manok na inaalagaan ho natin, yung nabibili yung mga itlog sa palengke ay ariho yun, sa mga tindahan ariho yung nangingitlog na mga manok na ari. So dini ho sa ating pag-uusapan ay pag-uusapan lamang natin ay 96 heads ng RTL chicken, magkano ho ang magiging puhunan, magkano ang gastos, at nang meron kayong idea kung magkano. So kung 96 chicken ho, 96 heads ang ating aalagaan, ang kailangan ho natin dyan ay dalawang cages. Yan ho ay nagkakahalaga ng 15,600 dahil 7,800 ho ang isa. Ang laman ho ng bawat isang cage ay 48 ho na chicken. Ayan. So kung kayo ho naman ay bibili ng manok pagkatapos nyo makapagpagawa ng cages, ay yung 96 chicken ho na RTL ay nagkakahalaga ho yaan ng 37,440 dahil ho ang isa niyan ay 390 pesos. Ang iba hong supplier ay merong 400, merong 410. Yan ho ay kung kay taga Mindoro, ayan ay drop off na sa inyo mismong lugar. Ayan, deliver na ho yan. Pagkatapos ho niyan ay kayo ay siyempre ay bibili ng mga vitamins at antibiotics dahil ho kailangan natin na inaalagaan ng vitamins at antibiotics ang ating mga manok para ho maging maganda ang produksyon ng mga itlog. Pagkatapos ho niyan ay kayo ay bibili din ng tray na paglalagyan ng inyong mga itlog. Tapos, syempre, meron ho kayong gastos dyan sa kuryente at saka sa tubig kung kayo ay nagbabayad ng tubig. Kung hindi naman ho, ay di libre na ho yung kuryente nila ang babayaran. Katapos ho niyan, ay kayo magbabayad din ng feeds. Bibili kayo ng feeds na pampakain din sa ating mga RTL na manok. So, yung tray ho ay 300 pesos siguro yung 50 pieces. Tapos yung vitamins and antibiotics, so siguro gagastos kayo ng mga 500 pesos kada buwan diyan sa 96 na chicken. Tapos mga ang electric siguro ho ninyo ay mga 100 to 200 pesos ang madadagdag sa inyong bill. Ngayon, kung tayo ho ay bibili ng 6 na sako, ang pinakamahina na ho di yung presyo ay 1,500. So mga nasa around 9,000 ho yung 6 na sako kada buwan ng inyong mapapakain sa inyong manok. Ayan, more or less ho yung mga 6 na sako. So in total ho, lahat-lahat ang inyong magagastos ay 15,000 ho doon sa cages, 15,600, 37,440 doon sa manok, 300 doon sa tray, 500 doon sa vitamins and minerals at saka antibiotics, mga 100 to 200 ho yung inyong electric, tapos 9,000 ho ang inyong feeds na magagamit. Sinama na ho natin yung 9,000 na yon dahil yung inyong manok ho ay mangingitlog pa yan pagkatapos ng 4 na buwan. Darating ho ang inyong manok sa inyong mga poultry o dun sa inyong mga kulungan, may delivery yan 16 weeks ho ang edad ng mga manok. So huwag kayong kukuha ng mas bata dyan. Dapat ay 16 weeks ho yan ay landed sa inyong lugar at sa nakakulong na ho. So aalagaan nyo ng isang buwan o 4 na linggo, tapos magsisimula na hong mangitlog yan pagkatapos ng isang buwan. So isasama natin yung pakain na yon ng isang buwan na hindi pa tayo kumikita. So lahat-lahat ho, yaan ay magtototal ng more or less 62,940 pesos. So yan ho ang magiging puhunan ninyo sa unang buwan dahil sa susunod na buwan ay meron pa rin kayong gasto sa mga pakain, sa vitamins at saka antibiotics, sa kuryente at kung ano-ano pa. Pero yung initial po na bayad sa manok at bayad sa cages ay hindi na po yan kasama sa mga susunod na buwan. Ngayon, ang Mangyayari ho niyan kung ang inyong manok pagkatapos ng isang buwan ay nangingitlog na, yan ho ay dadating sa peak ng kanilang pangingitlog, mga nasa around 23 to 30 months ho, 23 to 30 weeks ho, nangingitlog na yan ang peak nila, kayo ay baka mag-yield ng 95%. So kung maganda ho ang pakain at painom at pailaw, yan ho ay mag-yield ng 95% na 90 to 95% na itlog. So kung 96 ho yan, yan ay mangingitlog araw-araw ng 91 piraso na itlog. So itatimes nyo ho yan sa 30 days, sa isang buwan, yan ho ay 2,736 pieces ng itlog. Ayan, kung itatimes nyo ho sa farm gate prices yan na 7 pesos kada isa, yan ho ay magto-total ng gross monthly income na 19,152 pesos. Yan ho ang inyong gross monthly income sa itlog kung yun ho ay 95%. Kung kayo ho ay kukwentahin nyo yung buong kita sa loob ng 20 months na naningingitlog ang inyong manok, ito ho ay mag-gross income sa loob ng 2 taon o 20 months ng 383,040 pesos. So 383,040 pesos ho. Yan. So gross income ho yan. Ibig sabihin, babawasin nyo dyan yung lahat ng inyong ginastos, babawasin nyo dyan yung presyo ng cages nyo at saka yung inyong mga manok at saka kung ano-ano pang mga other expenses ninyo. So maganda ho din aring negosyo dahil lahat ho ng tao ay kumakain ng itlog. Napakalakas ho ng demand ng itlog sa atin, lalong-lalo na sa probinsya, dahil ang mga tao ho ay nangangailangan lagi ng itlog. Isa sa pinakamurang pang-ulam ho yan na pwede nating ilagay sa ating mga hapagkainan. Ayan. So, ayan, kung kayo ho ay nagbabalak na mag-alaga ng manok na ganare, ay ari ho ang inyong ihahandang puhunan. 62,940. So baka ho may mga other expenses pa. Ari ho ay wala pa yung kulungan. Kung kayo ay gusto ninyong magtayo na, arihong akin kasi ay ginamit ko sa piggery ko dati. Kung may building na ho kayo, ari lang ang inyong gastos. Kung wala kayong building, magpapatayo kayo ng isang maliit na kubo, ay di dadagdag nyo lang ho yung gastos na yon din sa gastos na are. So yun, maraming salamat ho. Sana ay ari nakatulong sa inyo, at kung nagustuhan ninyo aring video na are, kahit labo-labo, ay iyon nyo namang bigyan ng kaunting thumbs up. Ayan. At baka kayo naman ay gusto nyo ring marinig yung susunod na video, ay di kayo ho'y mag-subscribe din. Ayan, maraming salamat ho. At magandang araw uli sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.